Sa video na ito ay ating pag-uusapan ang mga posibleng dahilan kung bakit single ka pa rin hanggang ngayon. Siguro nagtataka ka or nagtatanong sa sarili mo, kung bakit single pa ako. May mga taong single dahil pinili nilang maging ganito, o dahil sa ilang mga pangyayari sa kanilang buhay. Siguro hindi pa sila interesado sa isang seryosong relasyon sa oras na ito ng kanilang buhay, o dahil gusto muna nilang i-enjoy ang pagiging isang single. Gayunpaman, may mga taong naghahanap din ng mga sagot sa tanong kung bakit single pa rin sila hanggang ngayon. Bakit ako single? Narito ang mga posibleng dahilan kung bakit single ka pa rin ngayon. Number 1. Pakiramdam mo kumpleto ka kahit na wala sila. Isa kang independent na tao na kayang suportahan ang sarili, sa emosyonal man ito at sa pinansyal. Alam mo kung ano ang iyong hinahanap sa isang tao, at hindi mo maisip na tumira sa kahit anong mang bagay na mas mababa. Number 2. Takot kang masaktan. Naghahanap ka ng mga kasalanan sa iyong mga kadates, at naghahanap ka ng mga bagay na mali o hindi mo gusto tungkol sa kanila para maiwasan mo munang masaktan ka. Ang pagpapanatili ng iyong distansya sa mga tao, at hindi pinapayagan ang iyong sarili na sumubok muli ng ilang dates ay magpapanatili sa iyo ng single magpakailanman. Kung nagustuhan mo ang iyong kadate, maaari mong simulan na makipag-ugnayan muli sa kanila, ngunit huwag kang magalit agad kung hindi man sila sumagot sa'yo. Number 3. May trust issues ka pa. Hindi mo binibigyan ng pagkakataon ang iba na interesado sa iyo, dahil nasira na ang tiwala mo noon. Wala ka pang lakas ng loob na magtiwala ulit. Ang paghahanap ng tunay na pag-ibig ay mahirap para sa iyo. Number 4. Nag-e-enjoy ka sa iyong kalayaan. Gusto mong lumabas ng mag-isa nang hindi nagtatanong kahit kanino, at hindi ka paaawat kahit nasubukan pa nilang pigilan ka. Gusto mo ang mga salitang ito na walang humihingi ng pahintulot, walang pumipigil sa akin, at walang abala. Number 5. Ang pakikipag-date sa isang tao ay hindi mo priority. Wala silang oras para makihalubilo sa mga tao at wala silang panahon para sa anumang uri ng mga dates. Hindi nila pinapansin ang isang taong nagpapahayag ng interes sa kanila. Number 6. Hindi ka madaling lapitan. Hindi ka pala kaibigan at madaling kausap, at kapag may nagtatanong sa iyo ay nagagalit ka agad kapag hindi nila ito maintindihan. At hindi ka madaling lapitan ng mga tao kung kaya ito din ang dahilan sa pagiging single mo hanggang ngayon.
Number 7. Mayroon kang commitment phobia. Nangangahulugan ito na mayroon kang takot na gumawa ng maling pagpili at maging permanenteng konektado sa isang partner na hindi ka masaya. Number 8. Hindi ka pa handa. Ang iyong unang prioridad ay ang iyong pamilya, mga kaibigan, at karera. Para sa iyo dapat ang pamilya at mga kaibigan ay laging nauuna. Maaaring marami kang mga importanteng ibang bagay na ginagawa at hindi mo prioridad ang pag-iibigan. Malamang nahahayaan mo ang love interest na tratuhin ka ng masama, dahil ang iyong paggalang sa sarili ay napakababa. Number 9. Napakamapili mo. Hindi mo gusto ang kanilang trabaho, at ang iyong takot na isipin ng iyong pamilya at mga kaibigan na sila ay talunan. Ang ilang mga tao ay masyadong mapili kung sino ang pipiliin nilang pagbabahagian ng kanilang buhay. At ang iyong mga inaasahan sa pagpili sa isang tao ay napakataas, sa mga bagay man o tungkol sa pakikipag-dates. Number 10. Naghihintay ka ng tamang panahon. Naniniwala ka sa kasabihan na maghihintay sa tamang panahon sa tamang tao, na may tamang pagmamahal. Number 11. Nasaktan ka na noon. Hindi mo pa rin binibitawan ang nakaraang heartbreak, kung kaya mahirap para sa iyo na mag-move on. Maaaring nasaktan ka na at inaabuso sa isang nakaraang relasyon, kaya nahihirapan kang mag-move on, at hindi ka pa nakakalimot at nagpatawad sa sakit na idinulot nila sa'yo. Thank you for watching, subscribe for more video.